Eto na naman po kami sa sitwasyon na baha. Hindi pa humuhupa, may panibago na namang bagyo. Parang nung nakaraang buwan lang, Bagyong Carina ang tumama. Ngayon, Bagyong Enteng naman. Hindi pa humuhupa ng tuluyan ng baha. Ito ang high tide, tumataas at nagpapawala pa din ng dam. Talagang napakahirap po ng sitwasyon namin dito sa Calumpit, Bulacan. Catch basin kami, pero mas malalim pa rin ang Hagonoy kung saan sila yung mas mababang lugar at kagaya namin, kahit na hindi tag-ulan, kahit na sa katirikan ng araw, eh binabaha kami. Ang mahirap lang po dito, kagaya naming mga bumabiyahe, kawawa ang mga tricycle driver dahil napipilitan silang lumusong sa baha kahit na napaperwisyo ang kanilang hanap buhay dahil kailangan nilang kumita. At kung mapapansin po nyo, lubog na lubog halos yung mga tricycle, kaya yung iba, minomodify na nila para tumaas po yung kanilang tricycle, lalong-lalo na at lubak-lubak po ang aming kalsada. May ginagawa naman po ang LGU kung tutuusin, hindi naman sila nagpapabaya. Pero dahil ito po ay provincial road, so ang nakakasakop dito ay provincial at DPWH. Kung kaya't ang LGU po, ang tanging nagagawa ay mag-follow up po ng mag-follow up at maski papaano po ay gumamit ng pondo mula po sa LGU para po dun sa mga development o infrastructure ng bayan ng Calumpit. Pero hindi po ito sasapat sa lawak ng dapat mong gawin. Kung mapapansin nyo, ayan po yung aming palayan. Kaliwat kanan po ay palayan po yan. Pero naging bukid, naging parang palaisdaan na po at ayan pumapasok ang tubig sa aming tricycle. Buti na lang po mataas-taas pa po yung tricycle nung lagay na yan. At yun din pong upuan ay itinaas din para hindi mabasa ang aming puwetan. Galing kami sa opisina at ayan, pauwi na. Pero nag-intay po kami ng halos 2 oras sa terminal para lang po makasakay ng tricycle. Ganun po kahirap ang sitwasyon namin dito ngayon sa amin, sa Calumpit, Bulacan. Pero wala kami magagawa dahil ganito talaga ang buhay at may ginagawa naman po ang aming LGU. Kaya lang talagang perwisyo na lalong-lalo na sa mga tricycle drivers na ang tanging inaasahan lamang po ay pagbabiyahe dito sa kalsadang ito na dati ng lubak-lubak ay nababaha pa. At ito nga po sa kaliwa ay ginagawa na inuumpisa na sanang gawin itong kalsada dahil malambot na po ang lupa sa kaliwa't kanan dahil nga sa laging lubog ito ng tubig. Dating palayan nga pero naging tubigan, palaisdaan. Kaya ayan. May mga parte naman po na walang tubig pero mas marami po yung mga lugar na talagang bahain. At yun po mga kabahayan, dahil nagtaas po ang aming kalsada, yung mga kabahayan ay lubog pa rin po. Kagaya po dito sa aming gilid, sa aming nanay, eh, bahang-baha po ang bakuran, may isang buwan na na hindi pa humuhupa nga ang tubig, pati sa loob ng bahay, pero eto na naman at tumataas na naman po ang tubig sa kalsada at sa mga bakuran. Ayan. Kung makikita niyo po ang daan na talagang sobra ng pagkalubak-lubak at kada daan po namin dito may hinihila, may tinutulak, may mga na-stranded po dito.
At mahirap po, napakahirap ng sitwasyon pero wala kaming magagawa po talaga sa ngayon kundi ang magtiis. At ayaw na po namin sumabay pa sa mga nagrereklamo, bagamat kami napeperwisyo, eh ganun po talaga ang buhay. Kailangan umunawa pa rin dahil hindi naman po tatamad-tamad ang aming LGU. At talagang masipag po ang aming butihing alkalde na si Mayor Len Faustino at si Vice Mayor Dr. Candelaria at ang buong Sangguniang Bayan. Pero syempre sa nakikita po ninyo, nakakaawa talaga ang aming sitwasyon. Kailangan mag-adjust. Kung hindi po positibo ang pag-iisip, eh, talaga namang sa umaga pa lang pag-ising mo at pagdaan mo dito ay magrereklamo at magrereklamo ka talaga dahil kahit bagamat kami sanay sa ganitong sitwasyon, eh talagang mahirap po. At syempre bilang konsiderasyon na rin namin sa mga nagta-tricycle, eh, kailangan taas-taasan namin ang pamasahe nila dahil sila po talaga ay napipilitan lang na bumiyahe para magkaroon ng kakainin sa pang-araw-araw. At kung naman hindi kayo magiging considerate sa ibang tao, eh nakakahiya naman po. Total naman po maski pa paano, eh sumusweldo tayo na maayos, nakakakain ng 3 beses at higit pa sa isang araw, eh matutulak po tayo magbigayan. So ayan, ilang baha rin po ang aming dinaanan at may mga lugar po na talagang lubog na lubog at naging kangkungan na. Kagaya sa aming bakuran, naging kangkungan na rin. At ito nga pong Barangay Bulusan, papasok, mas malalim ang tubig po sa kanila dahil sa tabi sila ng ilog. Kaya dito talagang mahirap ng pasukin. At ayan, kung makikita po ninyo, ayan po ang boundary. Talagang sobra, sobra, sobrang perwisyo na po. At marami pong na-aksidente. Pero awa po ng Diyos, wala namang namamatay. Kaya lang, syempre, huwag na nating intayin na mayroon pang mamatay. At may mga nalalaglag na sasakyan sa gilid ng daan. At buti na lang po eh, hanggang doon lang naman. Ayan. Napakahirap po ng sitwasyon namin. Pero kung tutuusin, sa ibang lugar po, eh, mas matindi pa ang baha na kanilang nararanasan. Merong gabewang, gadibdib, at meron pa pong yung iba eh talagang all year round eh baha sa kanila. So, yan po ang aming sitwasyon dito sa Calumpit, Bulacan. Ako po si Think Big Charomariano. At kita-kita po ulit tayo sa mga susunod pang kaganapan.